Pasok.
Ay, hello po sir. Good afternoon po. Okay ka na po sir? Ready ka na po?
Ah, oo, okay na, okay na.
Ah, okay, okay. Pakitanggal na lang po yung damit nyo tsaka shorts. Meron po tayong provided na loose shorts nandun po sa gilid. Yun na lang po yung isuot nyo sir ha? Okay, sige po. Balikan po kita mga after two minutes. Sige po. Excuse me sir, okay na po. Papasok na po ako.
Oo, pasok.
Ah, sige po. Dapa na lang po kayo sir. Matagal ka nang nagmamassage kuya?
Tatlong taon na rin sir, three years na rin po.
Ah, three years na.
May asawa ka na kuya? Naku sir, jowa nga, wala ako, asawa pa kaya?
Ba't ayaw mo magka-jowa? Ayaw mo mag-asawa? Ayaw mo mag-asawa?
Naku sir, pass muna ako dyan.
Ah, taga saan ka ba kuya?
Tiga Bulacan ako sir.
Ah, Bulacan. Oh, okay. Ay, alam mo, masarap ang chicharon dyan, no? Masarap ang chicharon sa Bulacan. Ay naku, mas masarap na naman. Oo, pag hinalo mo sa ginisang munggo, kahit wala nang sahog-sahog na karne, chicharon lang. Oo, panalo. Diyos ko, sinasabi ko sa'yo kuya, sobrang sarap talaga. Mm-mm. Oo, sa sobrang sarap, ha? Makakalimutan mo akong singilin mamaya. Ay, sakit na ang sarap. Ah, uh, nga pala kuya, bago ka lang dito.
Opo sir, bago pa lang po ako, dalawang buwan pa lang.
Hmm, kaya pala. Ah! Ah, ngayon lang kasi kita nakita eh. Mm-mm. Pero in fairness ah, ikaw yung pinaka-pogi dito. Sa lahat ng mga masahista dito, ikaw yung pinaka may itsura. Ah! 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 Promise. Alam mo kuya, isa sa mga, in fairness ha, isa sa mga pinakagusto ko dito sa Espanya, yung mga halaman. Ang dami niyong halaman. Saan yung pinagkukuha yung mga yan kuya? Kasi alam mo, kung hindi mo na itatanong, plantito rin ako. Oo, plantito rin talaga ako. Naku, kung mapasyal ka lang talaga sa bahay, magsasawa ka sa sobrang dami ng halaman. Diyos ko, halos lahat ng sulok may halaman. Oo! Alam mo kuya, isa sa dahilan kung bakit nagpamassage ako ngayon. Stress na stress ako, oo. Sakit ng ulo ko, pagod na pagod tong katawang lupa ko. Eto ha, makinig ka, may kwento ko sa'yo. Doon kasi sa inuupahan naming bahay, apat kami. Oo, ako, yung kapatid ko, tapos dalawa naming pinsan. Oh, eto ngayon ang kwento. Alam mo ba, napakatamad nilang tatlo. Yung ako lahat ng gumagawa ng trabahong bahay, tapos sila kain tulog. Oo, wala silang ibang ginagawa kundi kumain, matulog, mag-M L, mag-TikTok, kain, tulog, TikTok, M L. Ay, Diyos ko nako. Sinong hindi mai-stress doon, di ba, kuya? Kung ikaw nga rin, di ba, mai-stress ka din. Kaya, Diyos ko, kaya ako nagpamassage ngayon. At eto pa, eto pa, eto pa ang pinaiinisan ko talaga.
Yung C R, pagkatapos maligo, pagkatapos dumumi, hindi man lang ayusin, ni hindi man lang nila i-flash. O sino hindi makaka-high blood? Diyos ko, naku naman talaga. Ah, hmm.
Ah, sir, okay na po. Tapos na po. Yung payment niyo, sir, sa counter na lang po.
Tapos na, kuya?
Tsaka tip na lang po, sir.
Yun na yun?
Thank you so much po.
Ha?
Ah, opo, sir, one hour lang po kasi yung massage.
Tapos na? Diyos ko, hindi ko man lang naramdaman.
Thank you po.